Yan, uh, pakain tayo sa ating mga manok na Rhode Island Red. Yan. Yan, kain. Kain. So, simpleng ano lang ito. Uh, routine every day. So, meron tayong uh, uh, sinali dito na ano, uh, anong tawag dito? Uh, dominant brindle. Uh, sinali natin dito guys para uh, mabreed ng Rhode Island Red. Yan. So, ang ating mga inahin ay na Rhode Island, uh, five pieces lang ito. So, ang nag-iitlog dito guys, uh, ano pa lang, uh, apat. So, everyday meron tayong na-harvest na four eggs from our Rhode Island Red. Yan. So, ingani ra tong kalingawan guys, everyday. So, kaya wala pa man tayo trabaho. So, mo na ato ang ginakalingawan, ang pag-alaga ng mga Rhode Island Red. So, simpleng buhay. Gusto kag na kay uh, gusto mong mayroon kang ano, itlog everyday. So, mag-alaga ka ng manok. Pwede mong ibal ibenta at pwede din ulamin. So, meron din tayong uh, bagong hatch na mga Rhode Island Red. Yan. So, sila yung uh, first batch ng ating mga Rhode Island Red. Ah, uh, sampung sisiw lang ito guys kasi uh, yun lang talaga yung nakaya natin kasi yung mga Rhode Island Red natin ay uh, bago lang talaga nag ano, nangingitlog. So may mga ano na ito sila, may mga uh, may buyer na ito siya. Uh, kukunin sila next week kasi uh, fourteen uh, female kag uh, two males ang order nila. So hintayin nila yung mapisa sa Monday so, kaya, para kumpleto na yung order. So yan ang ating Rhode Island Red, and hopefully uh, isa kayo sa magiging customer natin na, sa ating mga Rhode Island Red. So meron din tayong uh, Serama dito guys. Yan. Serama. So maliliit lang siya masyado. Uh, nasa ano lang yan siya, uh, four hundred grams yung babae at lalaki. Ganon sila kaliit.
At mayroon din tayo mga upgraded native chicken. So itong ano guys, uh, almost three kilos itong ating rooster. At yung anong, uh, yung dalawang hen natin ay tag two kilos yan sila. So, sila ay nagpo-produce ng uh, large eggs na kulay brown kasi mga ano ito sila, uh, upgraded native chicken. Yung may mga lahi na din ito sila na Rhode Island Red. So yung isa, oh, parang, parang Rhode Island siya. Pero kung titingnan mo yung buntot, masyadong nakatayo. So isa yun sa sinyalis na hindi yan siya pure na Rhode Island Red. So mayroon, mayroon din tayo ditong ano, uh, future na rooster. So binili natin sa halagang uh, one hundred eighty pesos. Yan. So future, future rooster natin ito guys. So mayroon din, din, din tayo dito ano, uh, native chicken, yung dalawa mga native chicken yan siya. At ito siya guys, uh, from Dominant C Z, uh, Dominant Brindle. So malapit niya silang nagitlog. Ang purpose natin dito sa kanila ay for uh, table eggs. Yan. Yung isa sa kanila, yung doon sa kabila, ay pinapa-breed natin sa ating Rhode Island para gagawin natin uh, for egg production. So titingnan natin kung maganda yung ano nila, combination ng Rhode Island Red at Dominant Brindle. So yung pinapakain nga pala natin dito guys ay ano, sa uh, Integra four thousand. Yan. So kayo, anong ano ba ang inapakain ninyo or mga supplement na binigay ninyo sa inyong manok para mabilis mag-itlog? Kasi sa akin guys, uh, ito lang yung gamit ko. Uh, Integra four thousand at saka yung ano nila, yung tubig nila. Yan ay may halo yan na egg one thousand. So yan. So ikaw, ano bang mga manok na malakas mangitlog na inalagaan mo? So comment below and share, uh, share kayo ng ano, uh, mga kaalaman ninyo sa pagmamanok kasi um, beginner pa lang tayo. So thank you and thank you for watching.